Boss, boss.
Oh, ano, saan ka?
Yaon daw ko dyan sa listahan.
Adaw, ano pangaran mo? Kurdapyo, Buseng. Kurdapyo. Kurdapyo, Kurdapyo. Ay, mayo ka igdi, Noy.
Mayo?
Hiling mo sa iba. Hali man kaya ako duman sa balyo, mayo man nahiling duman ang pangaran ko. Mayo talaga? Iyo na kaya ano itigsasabi ko sa imo. Dai ka nga magamburo-balyuhan. O, ngunyan, mahanap-hanap ka kang lista mo. Lugi ka ngunyan, mayo kang makukua, kang sige kang burubalyo. Bahala ka na dyan, ta may gibo pa ako.
Oh, iyo pala, an. Sayang. Dakul na kuta akong gustong bakalon. Pero ako pa mawawaraan. Pero mawawara pa sa bakalon ko ay. Sayang. Ano daw kung mahanap ko pa pangaran ko?